Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay naglalabas ng mga damit. Ayan po guys, grabe. Ang dami po ng aking lalabas na damit. Nandun po ito guys. Yan. Yan, ang aking mga sinampay na yan. Ang dami. Oh. Yan, sampay po sa labas. Meron pa namin ng isang araw. Ngayon lang po namin nilabas kasi parang iinit naman po. Maganda pa naman po ang sikat ng araw dito. Ang dami po niyan. Oh. Kaya po kami maglaba rito. Grabe dami. Yan, nilalabas ko na po at nang matuyo na, nang matiklop at maglalaba uli. Yan guys, good morning po sa ating lahat guys. Ito po ay naglalabas ng mga ilabhan namin. Yan. Kulang pa po yan. Nilalabas ko pa po yung sa, sa bubong. Yan guys, dami. Ito po kami maglaba guys, dami. Ito po yung ayan, mga pinaghirapan ng mga anak ko. Yung mga gamit nila maipundar. Ayan po guys. Ang mga masisipag kong anak. Ayan. Ayan pa po pala oh. Ayan, dami pa ho. <laughs> Dami pa ho palang ilalabas guys. Ayan, muli po. Maraming maraming salamat po sa inyo at ingat po lagi tayo guys. Sana po tayo marami lagi po tayo. At ako'y pawisan na. Tuwing umaga pawisan na. At yan nga po ang trabaho ko dito. Maglaba, mag, maglabas ng mga damit, magluto, maglinis ng bahay. Guys, God bless po at lagi po tayo mag-ingat.